Welcome back sa YouTube, no, sa Jonathan Auto Experience, mga ka-experience. Ngayon, uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-adjust ng uh, pambelt, no, Isuzu Crosswind, no, mga ka-experience, no. Yan, lalo sa may mga steering, sa aircon, sa alternator, yan, no. Uh, kung paano i-adjust, no. Yan, pagka, lalo na sa umaga, uh, maingay yung mga belt na yan. Tapos kapag gumamit ka ng aircon, uh, maingay yung pambelt, no. Yun, uh, ibig sabihin na uh, pagka gano'n na lumuwag na yung pambelt, no. Ibig sabihin na yung pambelt mo numinipis na, no. Yun, pwedeng palitan mo na ng bago or pwede mo siyang i-adjust mga ka-experience, no. Ngayon, uh, ito papakita ko lang sa inyo mga ka-experience, no. Yan. Ito lang yung tatanggalin natin mga ka-experience, no. Tanggalin ko lang yung liyabe. So, ito ang luluwagan natin mga ka-experience, no. Dito sa power steering, ah, ito yung power steering mga ka-experience. Lagyan din ng flashlight, yan. Ito, isa, tsaka pangalawa itong luluwagan. Huwag niyo tatanggalin, luluwagan nyo lang, ah. Ito, luluwagan nyo lang itong mga to mga ka-experience, yan. Yung bolt na fourteen, no? Ah, tapos ito, ito po mga ka-experience, huwag nyo na itong luluwagan to. Itong taas baba, huwag nyo na siyang luluwagan. Mayroon taas baba yan sa ilalim. Ang luluwagan nyo na lang mga ka-experience, itong nasa likuran niya na itong isa na to. Ito, itong nasa likuran. Ito yung tornilyo niya. Malamang uh, dose siguro to sa likod na to. Ayan. Ayan, dose siguro siya. No? So, luluwagan nyo lang pero huwag nyo siyang tatanggalin mga ka-experience, no? So, tapos pagdating naman sa alternator mga ka-experience, no? Ah, ito yung tornilyo niya nasa loob. Wala siyang self-adjustment. Ah, ang ginagamitan po yan ng ano, ng mga tubo or matigas na medyo mahaba, no, para sikwatin sa gilid, no? Kasi wala siyang katulad ng ganitong adjuster, no? Yung iba meron, yung iba self-adjustment, pero to mga ka-experience, ah, wala po siya. Ayan, ginagamitan po siya ng tubo. So mamaya papakita kung paano siya tutubuin mga ka-experience, no? So unahin na natin to power steering. Ang power steering mga ka-experience, ah, kasama po tong compressor niya, no? Yan, kasama yung compressor. Yan, dalawa sila magkasama, no? So umpisa na natin mga ka-experience, no? Yan, so video mo ako na. Yan.
Luwagan lang natin sila. Handbrake lang. Yan. Yan, luwagan lang sila po. Yan, luluwagan mo lang sila. Yan, pag maluwag na sila. Yan. So, ito naman yung isa. Check natin kung fourteen siya o dose. Ah, mukhang dose siya mga ka-experience. Ito yung isang tornilyo niya. Ito. Yan, luluwagan lang natin. Yan, lumuwag na siya. Ngayon na, uh, ito na yung mag-iipit dyan mga ka-experience, no? Yan, ito na yung mag-iipit dyan. Ito yung kuhanan mo. Yan. Ito na yung mag-iipit dyan mga ka-experience. Itong bolt na to. Yan. Yan, ito yung mag-iigpit. Siya yung mag-a-adjust dyan. Hindi mo na kailangan ng tubuhin, no? Manual lang siya na ina-adjust ito. Ito siya mga ka-experience. Yan. Itong distansya na ito tsaka to, kailangan silang bumuka ng ganon. No? Kailangan siyang mag-expand para hihigpit po siya mga ka-experience, no? Yan.
Dali lang. Stop ko muna pa.
Yan. Tingnan natin kung mahigpit na siya. Yan. Mahigpit na siya. Okay na to. Ayan, mga, mapapansin nyo mga ka-experience, no?
Dali lang pa.
Ayan, ah, mga ka-experience, mapapansin nyo, no? Hindi lang ata masilip siya. Ayan, mapapansin nyo mga ka-experience, umadjust na siya, oh. Makikita mo naman yung bakat niya, di ba? Umadjust na siya. So, yan lang yung adjuster niya. Ayan, yan yung adjuster niya, no? So, ngayon, uh, natapos ka nang mag-adjust dito. Ngayon, uh, kailangan naman natin siyang higpitan ngayon uli. No, mga ka-experience. Yan, higpitan naman natin siya. Yan, higpitan naman natin siya. Tapos na siyang higpitan yung belt. Higpitan naman natin siya mga ka-experience.
Okay. Yung D dose dito, kailangan natin siyang higpitan uli. So tatlo lang yung niluwagan natin, tatlo lang din yung higpitan natin, no? Yan, size twelve siya mga ka-experience, no? Yan. Ngayon yung alternator naman. So dito tayo puposition sa kabila. Ito. Itong parte na to, yan ang kailangan mo. Dito masisilip siya dito. Yan. Itong D dose na to. Yan. Pero, pero sa mga hindi professional, no? Sa hindi professional, bago kayo mag, magtanggal nito, maghigpit mga ka-experience, no? Yung pambel nyo bago nyo siya higpitan. Yan, bago nyo siya higpitan mga ka-experience, no? Uh, sa mga hindi expert, no? Uh, kailangan nyo magtanggal ng battery. Ito po yun, no? Ter- terminal ng battery. Kasi nga, uh, delikado yung alternator dahil uh, meron main power po yan, no? Mamaya pag sikwat nyo ng tubo, ito yung tubo or yung bakal na matigas, pag sikwat nyo, uh, yung positive tumama dito, no? I-spark po yan. Baka magulat po kayo mga ka-experience, no? So yun, sa mga hindi lang po expert yun, no? Sa mga nag-D I Y lang po. Pero sa akin, kahit di na po kami magtanggal, no? Yan. Ito lang yung luluwagan dyan. Yan. Niluwagan ko na. Tignan mo doon banda. Yan. Dito.
Ito.
Oh, yung, yung ginagawa ko, tingnan mo. Yan. Hindi nyo rin ulit tatanggalin yung tornilyo, no? Yan, luluwagan nyo lang po siya. Uh, i-check natin kung kaya natin siyang ano, kung kaya natin siyang <laughs> itubo. Yan. Ayun, kaya siya. Kahit na hindi ka na mag magluwag sa ilalim ng tornilyo. Kasi karamihan sa tornilyo na yan, hindi naman maigpit. May busing siya, naglalaro yan sa ilalim, no? Yan. Sa, dito lang po talaga sa ibabaw niluluwagan siya mga ka-experience. Tulad nito, ayan o, umigpit na siya.
Yan. Kailangan yung tubo, yung tubo na to, nakapatong sa matigas din na yung kokontra sa ano, para igagano mo lang siya. Kailangan yung matigas din, ano. Tapos alalay lang, huwag niyong pakalakas, yung tamang higpit lang po sa pambelt ng alternator. So ayan, na, nailagay na natin siya. Yan, higpitan na po natin uli yung niluwagan natin. Ganun lang po mag-adjust, no. Yan. Tap. Okay. Yan mga ka-experience. Mahigpit na po siya. Yan, mahigpit na siya. Mahigpit na silang dalawa. So okay na siya. Papaandarin na lang natin yung mga ka-experience.
Ito, hindi na yan, ito.
Ah, ito. Ah, ito. Ah, hindi na ito iigpitan kasi ito adjuster lang po ito.
Hindi na yan, Okay. Okay.
Kasi pagka inigpitan mo, higpit din yung pambelt, no? Ah, pag niluwagan mo na, maluluwag din yung pambelt, no?
Okay.
So, tatlo lang po talaga niluluwagan dito. Ito, tsaka ito.
Okay.
Tsaka yun nandun sa dose.
Okay.
Kita nyo naman, ito, uh, may ebidensya ng lumuwag siya mga ka-experience.
Siwang.
Ayan, may siwang siya. Ay, hindi lang natin mapapano. Hawakan mo nga na. Ito, ah, nakikita nyo naman na uh, yung ano niya, umiwas na, no? Ayan. Hindi siya makita. Ito siguro. Ito pa lang siya. Oh, ayan oh. Umiwas na siya. Oh, kita mo naman yung bakat. Ito, nakikita mo yung bakat? Oh, ayan yung bakat niya kanina.
Yes, yes.
Ito dito, oh, makikita mo siya. Ito yung bakat niya. Oh. Ayan oh.
Oo. Mm.
Yung parte na yan. Yan. So, ibig sabihin na umigpit na siya, no? Yan. So, yan, papaandarin natin. Kunin natin muna yung mga tools natin, no? Yan. Yan. Kung may nag-iingay pa rin siya mga ka-experience, ibig sabihin, ah, malutong na yung pambelt mo. Kailangan mo na siyang palitan, no? Kasi uh, tumitigas po yan. Rubber lang, gawa lang po sa rubber yan. So, ibig sabihin, tumitigas din siya. Kailangan mo siya palitan mga ka-experience, no? Yan. Pero wala na yung maingay ngayon na malakas. Meron pa bang maingay? Aircon mo para makita natin, kuya. Isuzu Crosswind mga ka-experience. Yan po ang ginawa natin. Ayun, uh, naka-aircon na siya. Pero Wala naman nag-ingay. So ganun lang po maging uh, mag-adjust mga ka-experience, no. Yan, uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Uh, huwag niyo po sana akong kalimutan i-subscribe, i-like, share na rin po mga ka-experience. Tapos uh, pindutin niyo na rin po yung bell para sa darating na video ay ma-update ko po kayo. Uh, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience. Thank you, thank you po. Ito, Isuzu Crosswind, do it yourself, uh, adjustment ng pambelt, no? Yan, mga ka-experience. Alternator, tsaka aircon, steering. Yan po mga ka-experience. Thank you, thank you po sa inyo mga ka-experience.